Hello mga hello, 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 hello mga ka-Twin Bell. Ayan po ang ating update tayo sa ating mga chicken. Tatlo na lang sila dahil pinamigay na yung iba kasi bad. Bad attitude, pinamigay na. Kasi yung isa lalaki naman. Bawal man mag-ano ng lalaki kaya pinamigay na rin. Pito sila dati, ngayon tatlo na lang. Puro na sila baye. Yan ha. Yan. Tatlo na lang ang natira mga ka-Twin Bell. So, yan lang yung short update natin sa aking mga alaga. Ayan po. Punta tayo sa bahay. Ngayon naman, ang ating rabbit. Anyway, may bago ng binyag ang aking Blackie Rabbit. Hindi na po siya si Joe. Joe Rabbit, Baby Joe Rabbit does not belong. No more to us. So, the gray is Bison, the white is Tintin. Ayan. Ito naman si Blackie. Hindi na siya si Joe, okay? Hindi na si Joe ang pangalan ng aking Black Rabbit. Dahil si Joe ay sumakabilang grupo na. So, wala na si Joe sa amin. So, hindi na rin siya si Joe. Ayan. Itong baby rabbit na ito, na Blackie, wala pa. Hindi ko pa siya mabibinyagan. Wala pa siyang pangalan sa ngayon. Okay? So, si Black Rabbit namin ay isa muna siyang anonymous. Anonymous ka muna, Baby Black. Habang si Mama mag-iisip muna kung sino. Ay, ikaw na lang pala si Paula. Ayan, si Paula. Ayan, si Paula na lang pala ito. Okay? From now on, ang pangalan ni Black Rabbit ay Paula. Hi, baby Paula. Come on. Come on, baby Paula. Yan, si Paula na siya ngayon. Hindi na siya si Joe. Ayan, Paula. Kain, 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 kain. Ubos na rin yung pagkain nila.
Ayan, si Paula na siya ngayon ha, mga ka-Twin Bell. Yan! Welcome to the team! Anyway, ka-team namin si Paula pero uwi ata ng Pilipinas si Paula. Anyway, sige. Si Paula ka na. <laughs> Kahit hindi niya alam, sige, si Paula ka na. Okay? Tintin the white rabbit. Aisan the gray rabbit. Si Aisa naman nagdungis. And then si Paula the black, blacky and gray. Nagbago kasi ang kulay ni ano eh. Dati nung pinanganak itong si Blackie, si Paula, ano lang siya, all black ang color. Ano nangyari sa'yo, Bibi Aisan? Para ka naman sinabunutan. Ayan, oh, tignan mo. <laughs> Paula! Ganda, ganda. Ay, huwag mo naman suluhin. Bigyan mo si ano, si Paula. Oh, wag mag ano, magbigayan. So, ayan mga ka-Twin Bell, no? Short update tayo. Ayan si Paula yan. Sarado natin. Ayan si Paula. Hi, Paula! Ayan, may binyag na po ang ating black rabbit. Siya na po ay si Paula. So, happy na. Okay, mga ka-Twin Bell.
Magamit ko yung hindi mo pa nabubuksan na deodorant.
This is okay. So, yan mga ka-Twin Bell, yun lang po ang ating short update. Bye muna mga ka-Twin Bell. Magpa-prepare na ako. Thank you sa pag-stay. Thank you. Bye-bye.